Maraming marami pong salamat sa tulong po ng ating pong Congressman Zaldy po.
Opo.
Malaking tulong po yun para sa amin, lalo na po sa kalagayan po namin ngayon na hindi po kami makapagtrabaho. Pag-asawa, laking dagok po sa amin po para sa anak ko.
Umiiyak na dumulog si alias Gina sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo Satellite Office sa Caloocan. Ayon sa kanya, hinalay ang kanyang labing isang buwang gulang na anak ng trenta anyos na pamangkin ng kanyang kinakasama.
Ninyo. Huwag po kayong mag-alala, nanay, ano, dahil sa hinihingi niyo pong tulong medikal at syempre yung tulong niyo pong mabigyan po ng hustisya, yung nangyari po sa anak po ninyo ay naandyan po kami at na- tutulong po kami, nanay, para po ma- makuha niyo po yung hustisya para po sa anak ninyo.
Maraming marami pong salamat sa tulong po ng ating pong Congressman Zaldy po.
Opo.
Malaking tulong po yun para sa amin, lalo na po sa kalagayan po namin ngayon na hindi po kami makapagtrabaho. Yun po, nagpapasalamat po ako ng marami po sa inyo.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number one three one sa balota.
Ako Bicol.